Mula sa isang sombrero, naging simbolo ito ng barkadahan, tropahan at tambayan. Naging simbolo, naging identity, at para naman sa iba, naging inspirasyon pa nga. Pero bakit ngayon, marami ang nagsasabi, ang sombrerong dati nilang ipinagmamalaki ay ngayon ay pinagtatawanan na lang. Hi, ako si Aynz, at sa bidyong ito, sisilipin natin ang buong kwento sa likod ng Tambay Cap mula sa simula, sa kasikatan at sa kontrobersiyang nagbunsod ng unti-unti nitong pagbagsak. Ikaw na rin mismo ang makapagsasabi kung ang Tambay Cap ba ay tunay na inspirasyon o isa lamang malaking ilusyon. Taong twenty twenty-three, si Pio Balbuena, isang rapper at content creator, ay nakaisip ng isang magandang ideya. Sa panahon na ang salitang tambay madalas tignan bilang negatibo, katumbas ng tamad, walang ginagawa at nakatambay lang. Kaya't naisip niya, paano kung baguhin natin ang pananaw ng tao? Paano kung gawin natin itong simbolo ng kultura at hustling? At doon, nagsimulang ipinanganak ang Tambay Cap. Unang inilunsad ang mga sombrero na may kakaibang disenyo at limitadong dami. Noong una, nagkakahalaga lang ito mula sa isang libo hanggang dalawang libong piso. Pero dahil sa demand at marketing, umabot ang ibang bersyon sa mahigit isang daang libong piso ang bawat presyo. Pero bakit nga ba ganon ang nangyari? Dahil bawat cup ay sinasabing rare, at lalo na kapag ito ay nilagyan pa ni Pio ng pirma, lalo daw tataas ang value na to. Hindi rin ito basta-basta produkto, may mensahe rin ito sa likod na ang sabi, tambay na nagsusumikap, para bang sinasabi ng bawat cup, kahit tambay ka ay pwede kang magsimula ng isang bagay na magiging malaki. Dagdag pa rito, sinuportahan din ito ng mga kilalang personalidad tulad ni Whamos Cruz at Awit Gamer sa mga vlogs, live streams at events. Hindi lang dito natapos, lumabas din ang Tambay Lights, isang alak na di umano'y galing daw sa Spain, at kahit hindi ganon kakilalang brand ng alak, naging patok ito dahil sa dala ng hype ng Tambay Cap. Para naman kay Pio, ang lahat ng ito ay hindi lang negosyo, kundi isang movement. Pero gaya nga ng maraming mabilis sumikat, mabilis din itong naging target ng intriga. Unang pumutok ang issue nang gumawa ng video si Makagago What's Up Man laban kay Pio at Tambay Cap.
Pinuna niya ang di umano'y pangokopya ng disenyo ng brand. Pero kung titignan natin, mapapansin na may pagkakahawig ang Tambay Cap sa mga sikat na disenyo tulad ng New Era, N B A at NASCAR. Para sa supporters, wala namang masama. Inspirasyon lang daw.
Uh, inspired. Okay? Inspired. Tandaan niyo yan, magkaiba ang copyright sa inspired. No? So, eto, inspired to. Diba? Inspired to, hindi siya copy. Kasi kung copy talaga to, pati yung pangalan na ginagaya, pangalan din kasama.
Ano, pangalan din, copy.
Pero yung inspired, kaya nga tinawag na inspired eh. Diba? Kaya nga tinawag na inspired kasi may pinaggayahan.
Pero para sa critics, malinaw na plagiarism at hindi pagiging original. Ilang buwan ang nakalipas, maraming kabataan ang nag-invest para makapagbenta ng Tambay Cap. Pero dumating ang punto na mismong si Pio raw ay nagbebenta online na tila inaagawan ng market ang mga resellers nito. Nag-viral nga ang ilang rant videos mula sa mga resellers na nagrereklamo na lugi daw sila, habang si Pio naman daw ang kumikita. Lumabas din ang iba't ibang paratang tulad ng pump and dump strategy na sinasabing sila-sila lang ang mga kaibigan at malalapit kay Pio ang bumibili at nagbebenta ng cups para lumabas mataas ang demand. Sa madaling salita, parang niloloko ang market price nito. At hindi lang doon natapos. Sa ilang live streams ni Pio, ilang beses din siyang nakitang lasing.
Mga gago!
Wala, bobo yun. Putang ina.
No comment sa gago, no?
Bobo yun, bobo. Mga bobo.
Mga gago!
Thank you, pare. Mga gago, bobo ka. Hindi galing sa kanya ako, galing sa akin, bobo ka.
Tangina mo, mga
Tangina mo, T P C, mukha kang, mukha kang, feeling mo mayaman ka, wala kang tira, gago. Wala kang pera.
Ayon pa sa netizen, kung gusto mo ng respeto, huwag mo sirain ang sarili mong brand. Lasing ka lagi tapos nagsasalita ka laban sa mas malaki sa'yo. Habang ang isa naman ay nagsasabi, dati proud akong bumili ng Tambay Cap. Ngayon, nahihiya na ako kasi parang scam lang pala. At habang tumatagal, unti-unti ring humihina ang hype nito. Dagdag pa rito, lumalabas pa ang mga bagong brand ng streetwear na mas mura, mas legit, at mas creative. Kaya lalong nawalan ng eksena ang Tambay Cap. Kaya't sa huli, parang sinira pa mismo ni Pio ang kanyang sariling brand. Hindi dahil sa mismong produkto, kundi dahil sa mga desisyon, ugali, at kontrobersiya na hindi niya na ma-handle ng tama. Mula sa pagiging simbolo, naging red flag ang Tambay Cap. Kung iisipin, maganda sana ang vision ni Pio.
Gawin mong inspirasyon ang salitang tambay at ipakita na kahit simpleng tao, pwedeng gumawa ng malaki. Pero ang problema, hindi lang branding at marketing ang kailangan. Kapag negosyo mo nakabase sa hype, tiwala ng tao, isang maling hakbang lang ay pwedeng bumagsak ang lahat. At sa kaso nga ng Tambay Cap, ito nga ay nangyari na.